Good evening mga kamarites. Lamon for today's video. Dahil na-miss ko ang balot sa Pinas, siyempre naglaga ako ng itlog. At gumawa ko ng sauce, naubos ko nga nga lang yung ano niya, vinegar niya. Siyempre, meron ako ditong burger beef or beef burger. Ano ba yan? At saka crispy fried na dumplings. Uy, medyo dugyutin kasi yung sa ketchup. Kain tayo mga kamarites. Uy, meron pala tayong Pepsi dito, Coca-Cola, pero not a sponsor. Bye, not in sponsor na nalalaman. Uy. Kain tayo. Namiss ko yung balot sa Pinas. Ilang araw pa lang ako dito, namiss ko na agad. Mm. Itlog na lang. Mm. O, diba? Feel na feel ko. Parang balot. O, diba? <laughs> Mm. Sarap. Anghang pa. Dumplings. Kakao. <laughs> Pinaghandaan ko to. Nagpagutom ako. Oras dito sobra alas diyes ng gabi. Ngayon lang ako kumain ng pang-dinner. Kasi nananghalian ako ng twelve thirty. At namirinda ako ng mag-aalas singko yun. Yun lang. Kape. Promise. Ang sarap ng ginawa kong sauce. Sunod, ipakita ko kung paano ko siya ginawa. Alam mo yung sauce ni Manong sa kanto? Nagaya ko siya.
Hindi to diet ha. Mukbang nga eh. Ngayon lang naman. Bahala walang diet-diet. Makapag-tripping lang na balot kunwari. Mm. Tapos meron pa tayong asin-asin dito. Oo, di ba? <laughs> Mm. Mm, mm. Naku, baka mabuhos lahat ng asin. Sinsya na sa natatakam dyan ha. Mga katulad ko O F W. Wala sa Pinas. Mahal ang balot dito. Sobra. Solve na ako. Sobrang anghang ng ano ko. Sauce ko. Vinegar, saka suka, kunting asin, black pepper, saka patis. Cucumber, saka maliliit na slice na sibuyas. Tsaka dinurog-durog ko na bawang. Mm. Hindi ko maubos. Mga kamarites, pahabol. Pero busog na talaga ako. Thank you for watching. Bye-bye.